Sunog sa isang gusali sa San Juan, Batangas, limang oras nang inaapula. Detalye ng balita, Brigada Florence Evangelista. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Matapos ang uh, pinsala ni Bagyong Kristine ay nagulantang ang San Juan, Batangas matapos magsimulang sumiklab ang isang sunog sa isang shopping center mula pa alas onse ng umaga na tumagal ngayon hanggang alas kuwatro ng uh, hapon. Limang oras nang inaapula ng mga Bureau of Fire Protection ng uh, San Juan, Padre Garcia, Rosario, Lucena at maging ang Batangas Filipino-Chinese Fire Volunteer na mula pa sa Batangas City ay katulong na sa pag-apula ng apoy. Katuwang din nila ang ahensya ng uh, Municipal Disaster Risk Reduction Management Office at Coast Guard at pati ang mga pulis na nakaalalay na para sa maluwag na trapiko para sa pagpasok ng mga sasakyan ng Bureau of Fire Protection para sa mas mabilisang pagpuksa ng apoy. May mga volunteers na rin na naglilimot ng mga plastic bottles, papel at anumang uri ng flammable materials sa paligid ng gusali na malapit sa iba pang infrastruktura na maaaring magsanhi ng karagdagang sunog sa iba pang gusali. At uh, naglikas na rin ang iba pang mga produktong flammable, ang hardware na katabi ng uh, nasusunog na gusali, at inilabas na rin ang stock ng gas ang isang fast food na katabi rin ng uh, nasusunog na gusali. At ngayon ay nakaantabay pa rin tayo sa nasusunog na gusali at uh, para malaman kung ano ang datos sa uh, halaga ng naging pinsala ng sunog. In the heart of changing lives, ito si Brigada Florence Evangelista ng one oh four point seven Brigada News F M Batangas, the Music News Authority.